So itong area na to, usually ang ginagawa natin, gina-uproot natin, hukayin natin lahat. So i-transfer natin sa pot. So hindi na siya mag-produce ng young babies. Pero ang technique na ito is dito lang natin i-cut sa area na meron pang maiwan na rhizomes. So ganito. So huwag kayong mag-alala na merong makat na roots. Ang importante, meron kayong maiwan na rhizomes ito. Oh. Oops! Up. So dito na-cut na natin yung rhizomes. Tingnan nyo. Saka i-uproot nyo dandahan. Oops. Oh, ito. Oh. So kung tingnan nyo, merong parte dito, dito may nakat na roots, pero dito na banda is intact yung roots niya. So ito yung uh, mag-stay alive, mag-keep sa plant na buhay sa pot. So tingnan nyo sa ilalim, oh. Oh. So kalahati lang ng rhizomes ang gikat natin. Ito pwede natin ito ipat. Yung naiwan na rhizomes ito. So takpan natin ang lupa ito after one month. I i-check it, i-check it out natin kung meron na siyang maraming young babies. So ito, takpan natin ng lupa and then maghintay tayo ng one month after. I-check natin. I-update ko kayo sa development nito. Goodbye. See you. See you one month after.